Mga kakanin. Mga suman. Ubi. Suka. Dito yung mga kasama ko. Ano kayong binili nila?
Punta muna ito para makita ninyo.
Saan tayo?
Ala, magduga na, nandito na tayo.
Ayaw nga.
Parang, oy, siya gusto niya magpunta. Oh, eh, ang ganda-ganda doon.
Saan?
Maganda doon.
Saan?
Nakikita. Doon sa S B D nga, yun ang pasyalan talaga.
Eh, ayaw, ayaw nga, ayaw nila eh. Dapat doon tayo.
Kaya, kaya nga punta natin para, kaya nga pinapasyal ko kayo.
Maaga. Maaga pa eh.
Eh kami nga, umuwi nga kami.
Oo, maaga pa oh.
Umuwi nga kami na city.
O kaya nga. Maaga pa.
Para makita na ninyo kung ano yun.
Kasi pagkataon na natin <laughs> pumunta.
Kaya kumain muna kayo, pabusog muna kayo dyan, oh. Para ma ma alam nyo kung ano yung ba, ano, hindi kayo magsisi.
Kaya nga. Oo, nandito na tayo eh.
Marami doon. Wala.
May tubig pa ba? May tubig pa ba?
Ha? Kayo, meron man.
Yan, nagbago mga isip. Babalik kami doon.
Bili kayo ng tubig.
<laughs>
Ay, bawal kasi tubig doon eh. Dito, ah, bawal. Oo, doon na kayo bumili.
Mayroon doon, mabilihan?
Oo.
Okay, tara.
Ayun, pero tubig, uminom ka na para hindi ka na doon uminom.
Mayroon daw mabilihan doon.
Pwede kung ilagay nyo sa bag nyo, basta magkasya lang. Naman na. Ako, ayun na kay Mayla, pwede ilagay sa bag. Deliver, pwede ilagay sa Hindi.
Wala naman mag-check sa bag.
Ya, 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 ya.
Meron, meron palang ganito malaki.
Pwede yun. Kung doon tayo sa
Mga kasama ko. <laughs> Nagbago ang isip, babalik na naman daw.
Tayo.
<laughs> Ay.
Malaman lang tayo.